pinagbili ko po dun sa helicopter po ay galing po sa tatay ko po. Okay. Ano po ang trabaho ng tatay mo? Bakit mayaman siya at marami siyang pera? Um, yung tatay ko po, meron po siyang embroidery po dito sa Pilipinas at may negosyo po siya sa China. Okay. So, uh, BIR, pwede ba tayo mag, uh, natin makita yung uh, uh, income tax o kung nagbabayad ba ng tax itong papa niya sa kanyang embroidery? na para eh, magkaroon ng perang pamana dito kay Mayor Go at pambili niya ng kung ano-ano pang mga luho or I'm sorry, mga helicopters? Attorney Tibayan, um, including po yung father niya, yung tax returns yes. ng father niya. Uh, uh well, uh, the father siguro must be here, right? Yes po. Okay. So, so Mayor Go, so sabi mo may embroidery. Sa, saan po yung embroidery factory? Fa, is that a factory? Ah uh, yes po, Your Honor. Anong Nasa... pangalan? Ah, uh, QJJ Embroidery po. Nasa Marilao, Bulacan. Marilao, Bulacan. Okay. Ilan ang empleyado po nito? um hindi po ako yung nagmamanage po doon eh. Pero sigurado po ako may empleyado po doon. Okay. Marami po. So siya po ang nagbigay ng kapital sa inyo? Para yung tatay ko po, nagbibigay po siya ng pera po sa akin. Magkano po ang mabinibigay ng pera sa iyo? Ah, uh, hindi po siya in a monthly basis po, your honor. Pero yung capitalizations? Di ba nakapagbigay siya kaya ka nagpagpatayo ng mga iba't ibang negosyo? ah uh, yung embroidery po ang nagmamanage po is yung tatay ko po. ah uh, 14 years old pa lang po ako, nagumpisa na po ako maghanapuhay, magtrabaho. At every now and then yes, po, binibigyan pero po ako ng tatay ko po. Pero nagbigay sa iyo ng malaking pera, big chunk of money, binig binigyan ka ng father mo. Kaya yun ay nagamit mo para i-invest sa mga negosyo mo. Uh, opo, Your Honor. Pero hindi po siya biglaan. Unti-unti, uh, nagbibigay po siya sa akin. Okay, was that declared to the BIR? Um, unti-unti money hanggang sa lumaki at naging enough para makapagpundra ka ng negosyo. Uh, Kasi dapat pag nagpundra ka ng negosyo, dapat ma masabi mo doon kung saan ang source noon. Opo, Your Honor. ang uh, understanding ko po, since ni po siya income, kaya hindi ko po siya tiniclear po. But, but, but this is to be declared BIR, di ba? So anybody, uh, anything na pera na pumasok sa, sa iyo at yung pera yon ininvest mo sa negosyo, that has to be declared sa BIR. Attorney Tibayan. Attorney? Uh, yes po, basta may income po na re receive No? Um, even if at the end of the day, uh, marami expenses, nag-file pa rin po dapat. Okay. And Sen. Rafi, may tanong din si Sen. President Pro Tempore doon sa isang sagot ni Mayor Alice kanina. Yeah, uh, ano yung negosyo ng, uh, with the permission of Senator Tulfo, Madam Chair? Ano yung negosyo ng tatay mo sa China? Uh, fabrics po. Ano po? Fabrics, tela. Fabrics. Opo, may embroidery okay, din po. Uh, your Honor, hindi na po niya natitisclose po sa akin. Okay, magkano binibigay siya yung tatay mo? Uh, Sino po, nagbibigay yung tatay mo sa'yo? Opo, nagbibigay po siya sa akin. Umpisa po, 14 years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin. Magkano binibigay sa'yo? Um, uh, minsan po, 500,000, minsan isang million, minsan 2 million. Gano'ng kadalas yung 500,000, gano'ng kadalas yung sa million? Um, Your Honor, as much as ayaw ko po talaga sagutin yung hindi ko po alam. Pero hindi naman po siya, hindi po siya in a regular basis po. Gano'ng kadalas siya magbigay? Since 14 years old ka? Apo, since 14 years, na... years old po ako. Hindi ko siya hindi ka na, no? 14 years old ka? Um, uh, 14 years old po, nagtatrabaho na po ako sa farm. Oh, so, so nagbibigay siya ng pera, kalating milyon, sa milyon, saan mo nilalagay ang pera? Um, sa farm po. In fact nga po, na kwento ko po kay Ma'am Karen kahapon. First time po niya ako pinagawan po ng cheque when I was 17 at natalbugan po ako dahil wala pong pondo, hindi po ako naglagay po ng sufficient. Okay, uh, ang tatay mo? Ang tatay ko po, uh, nasa ibang bansa po ngayon. Nasaan? Nasa China po. Kailan siya babalik? Ah uh, siguro may isang linggo lang po. Sigurado ko babalik. Ah uh, every now and then naman po, uh, lapas-pasok naman po siya dito sa Pilipinas. Okay, mayor, meron lang kitang tanong sana sagutin mo. ang katotohanan? Sino nag-operate ng o nagpa-manage ng pogo before you became mayor? Ah, uh, your honor, ang nag-ooperate ang nag ang nag-ooperate ang nagma-manage po ay yung mga Chinese po. Yung si Shi, yung si Xi Chun Chan po na taga Hong Sheng at si Wang Ji Yang po na taga Baofu po. This is quite personal. Uh. Opo. Wala ka asawa? Wala po. Boyfriend? Wala po. Sigurado? Sigurado po. Wala ka live-in partner? Wala po. Yung live-in partner mo eh nagmamanage ng ah. Uh, pog operations mo sa bumban? Hindi po. Sigurado ka? Sigurado po ako. Wala ka relasyon <laughs> sa isang public official? Wala po. Marami po na po sila nalilink po sa akin simula po na buksan pong issue. Sobrang dami na po nila nililink po sa akin pero wala pong partner, wala paano, pong... Parang, parang nililink sa'yo? Romantically? Or... Or what? Or what man? Eh, yes po, Your Honor. Sino-sino? Huwag na po natin pag-usap. No, no, because I have... No, this is not a laughing matter. Because I have received a very reliable information that uh, you have a live-in partner that manages the uh, Pogo operations in your your town. Your Honor, hindi po. Wala pong katotohanan po yun. Hmm? Kahit nga po ipalabas niyo po sila, magharap po kami. Hindi po yun totoo. Eh mayor din, kapwa mo mayor. Sino po, Your Honor, sino po kaya siya? Hmm? Para uh, masabi ko naman po sa kanya na hindi po totoo yun. Eh, pag uh, itadivulge ko, eh, siyempre, di-deny mo. Ah, uh, hindi naman po kasi mayor totoo. Mayor sa isang uh, bayan sa Norte. Opo. May kilala ka ba? Ah, uh, Norte po. Marami po ang kakilala ang mayor po ng Norte po. sa so, so, Pangkasinan. Pangasinan, meron po. Alam ko na po yung nililink nyo po sa akin. Oh, hindi ako naglilink sa'yo. wala akong, ano, Pero wala pong katotohanan. Sino, po sino ba yon kayo nililink, nililink sa'yo? Kayo na lang po magsabi sa akin, Your Honor. Para sigurado baka mamaya madamay pa po sila kung magme-mention po ako ng pangalan. Magsasalita naman po ikaw ako ng totoo. Ikaw uh, nagsasabi. kilala mo na ako, sino yung nililink ko sa'yo. Sabihin sabi mo ko sino. Basta uh, your honor, wala pong boyfriend, wala pong partner. Ganda pa. na ngayon, kayo ano, mo na sino yung nalilink sa'yo? Your honor, uh, yung nagsabi po sa inyo na possible siya po yung nakaling siya po yung nalilink po sa akin na mayor, uh, pwede ko po ba malaman kung sino po siya para tama po yung isa po na sa isip ko po. Mayor nga na pagkasinahan. At pogi pag po ba siya? Ha? Pogi naman Ay, po wait, siya. Hindi ko mo makilala eh. <laughs> Yung kung nagkwento said, hindi po laughing matter ito. Apo. Madam Sorry Chair. po. And Senjing I think Sen Rafi would like, like to interject. So sen sen One second. Senjing Goy. Uh, kasi, uh, alam ko na the reason bakit nabanggit yung mga mayor, kasi that's connection. Uh, ma, ma, ma importante po yan. It's not laughing matter, really. Because ang ginagawa lang ni si is establishing your connection. Lumawak yung connection mo, kaya lumawak din yung negosyo mo. Now, aside from Mayor, yaman din na pinag-usapan natin yung linkage, nalilink ka sa isang uh, sa executive department, isang mataas na official. Did you know that? Pero alam mo yon na isang mataas na official sa executive, nalilink ka doon. Ah, uh, Your Honor, hindi ko po alam. Ngayon ko pa lang po siya narinig. You sure? Apo, sure po. Okay. Thank you, Sen. Rafi. Sen. Jingoy? Okay, uh, sino? Sabihin mo na sa akin kung sino. May alam ka, di eh. Sabihin mo na rito sa committee. Uh, your well, honor? Well, kaya ako bring out ito. Ah. because the, the reports that I receive is that your partner, yung naliling sa yung mayor ng Pangasinan, is the one managing and operating your Pogo business. Alright? Wala akong pakialam sa... sa kung may relasyon ko, so, so bit, ah. wala akong pakialam. Uh, Your Honor, wala po akong alam na may mayor po na nakalink po sa akin gawa po ng siya po ay nag po ng Pogo business po. At wala rin po akong Pogo business po, Your Honor. Di ba may lupa ka rin sa Bamban? Meron po. Tinayo mo ng Pogo? Your Honor, uh, hindi po siya Pogo lahat. Bago po ako nag-divest po, Your Honor, yan po isang mixed-use development po. Meron pong mall, meron pong residential. At yung po po... Yung Pogo po, second and third and fourth floor lang po. Kaya yeah, meron pa rin. Bago po ako nag-divest po, Your Honor, at after po ako nag-divest po, dun po nagkaroon po ng yung ZY po na second, third, and fourth floor po. Okay, uh, marunong ka mag-Chinese? Ano Chinese name mo? Wala pa akong Chinese name po. Wala kang Chinese name? Opo. Bakit nung previous hearing, di mo kilala yung nanay mo? Uh, your Honor, yung biological mother ko po ay si Amelia Lial po. Still alive? Your Honor, um, honestly to, bago po nangyari to, masamaylog ko po sa kanya. At sa nangyari po na to, sa nangyari po itong Senate hearing, uh, nananawagan po ako, sana po makita ko na po siya. So you haven't seen your biological mother? Hindi po. So, sino nagpalaki sa'yo? Yung tatay ko po. Tatay mo lang? Tatay ko po at partner po niya. Partner? Opo. Si partner ng tatay mo? Opo. Okay, uh... Ilan, ilan, how many motor vehicles do you own? Sa ngayon po, Ah, uh, uh, sa ngayon po, isa po. Isa lang? Opo, sa ngayon po, isa po. Pero marami kang dump truck. Karoon ng helicopter. Magkano yung binigyan ng tatay mo para sa pambayad ng helicopter? Yung helicopter po, yung kalahati po nung pambayad po ng helicopter. Kalahati. Kasi ang nakalagay dito, 60 million pesos. Opo, uh, Your Honor, uh, nabili po siya less than 1 million dollars po. Yung dollar po nung time po na nabili po is, kung di po ako nagkakamali, 46 or 47 po. When did you purchase the helicopter? Two thousand... Two thousand nineteen po yata. Saan ninyo pinurchase? Lion Air po. Lion Air? Rene... Sia. Opo, Rene Sia po. Sia. Opo, siya. Matay na. Namatay na. Ay. Anyway, God. na nagaling kayo sa Pigiriat Farming Business. Your Sino Honor... Sino nag-udyok sa'yo na mag, magpatayo ng Pogo doon? Your Honor, wala pong Pogo Business at hindi po ako'y nagpatayo. Sa akin lang po is only yung property po, yung lupa lang po. Wala kang negosyo... Yeah, wala kang negosyo Pogo? Wala po ako okay, negosyo pogo. Eh, bakit mo pinayagang magkaroon ng pogo sa property mo? Uh, Your Honor, nagkumpisa po kami. Yung bawfo po, bago po ako nag-divest po, in-invite -inv -in ko po sila para mag-invest po sa pamban. Pero ako po, wala po akong pogo na business po at hindi rin po ako nag-manage po ng pogo. naging mayor na po ako, nagbigay po ako ng business permit po. Okay, doon sa interview mo kay Miss Karen Davila, no? uh, na pinalabas lang nung lunes, sinabi mo na bumili ka ng, you bought the Bauful land in Bomban for 700 pesos per square meter. Tama? Tama po, Your so Honor. So that was about 55.3 million pesos for the 7.9 hectare land in 2018. Tama? Tama po, Your Honor. But how much did you shell out for the purchase of that parcel of land? Your Honor, nabenta ko po siya ng 1,200 pesos per square. Nabenta mo? Opo. Nung ang usapan po namin dyan ay, ay sa akin po yung majority po ng share. At nung, mo kinuha yung pambayad ng lupa? yung pambayad mo? po ng lupa, installment po, Your Honor. Installment po? Opo, installment, installment? po. Uh, partially po galing sa farm, partially po galing po sa tatay ko po. Magkano yung galing sa tatay mo? Your Honor, ito double check ko po. Wala kang hiniram na pera galing sa mga creditors? Ah, uh, meron pa akong loan po, Your Honor. Magkano? Outstanding ko po ngayon nasa hindi ko po sure yung exact pero almost 200 po. Ma 190 po siguro. 1 190 million. So so tinatanong sa ni Senator Risa kan ni Madam Chair kanina kung sino yung mga Board of Incorporators mo rito sa Baufo? At uh, halos lahat ay uh, may mga criminal records. At ngayon, sinabi mo, ngayon mo lang nalaman? Your Honor, dun sa Zhang Jiang, nalaman ko po nung first hearing po na fugitive po siya. Before po noon, hindi ko po talaga alam. Dun sa naman po dalawa, nakita ko po dun sa Facebook post po ni Madam Chairman po at gumawa pa ako ng research po, nag-search po ako sa Google. Sino ito si Lin Bao Ying? Lin Bowing, yan po yung nakita ko po kahapon po na ay isa po siyang incorporator po ng Baofu at no after ko po mag-divest po, hindi ko na po alam. Hindi mo kilala itong si Lin Bowing? Si Lin Bowing, tsaka yung isa pa po na lalaki, hindi ko po kilala. Ang kilala ko lang po dyan, si Zhang Jiang. Kasi she's the only woman accused in the 2.8 billion billion dollars ha, money laundering case. Ito. Hindi mo kilala? Hindi ko po kilala, Your Honor. Board of Directors ng Bao hindi mo kilala? Hindi ko po kilala. Ang, nag ang kakilala ko lang po dyan, ang kausap ko po dyan, is Zhang Jiang. Sino yun? Si Sino ulit? Zhang Jiang. O oh, ano siya? Board of Incorporators din? Opo, oh, Board of Incorporators. At siya po yung kausap ko po. So hindi mo kilala itong si Lin Bao Ying? Lin Bao Ying, hindi ko po siya kilala. Ilan ba yung Board of Incorporators mo? Uh, Meron pong tatlong foreign po. Walang Filipino? Meron pa po isang Filipino. Sino? Uh, Rachel Ik Joy po. Ikaw, anong participation mo doon? Ang participation ko po doon sa Baufo po ay sa akin po, yung property, sa akin po yung lupa. Hindi ka member ng ano? Board of Incorporators? Uh, Bago po, incorporator po ako. At after ko po mag-divest po, umalis na po ako. After kang... Magdive Fest po, 2021 po. Noong nag-mayor ka? Hindi pa po ako mayor po noon. Gusto po nila magpasok na po ng pera at wala pa akong ipapasok. Kaya napag-usapan po namin na ibibigay ko, ibibenta ko na lang po yung percentage po ng share po na hawak ko po. Mayor, nung ni-raid yung local official na nagsalba sa'yo, na tumulong sa'yo? Uh, Your Honor, hindi ko po siya negosyo. Wala pa akong oh, negosyo oh, po whatever, na po ko. Whatever, nung ni-raid, sino yung... Uh, tumulong sa iron. Ah, uh, yung na-rape po. Uh, yung local official. Senjing kung wala na po tayong tanong kay Chair Garcia, wala, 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 i-excuse oh, yeah, na po ng komite. At maraming salamat po sa inyong pagdalo. Mayor Guo, please proceed to answer the question I, of Senjing Goy. Opo, oh, oh, Senjing Goy, uh, yung nakaraan po na march po? Yeah. Dalawang uh, uh, Wala naman po. Wala local official, yung mayor ng Pangasinan? Wala po, wala po. Sigurado ka, ha? Sigurado po ako. Wala ka relasyon, ha? Wala po akong boyfriend, wala po akong asawa, wala po akong karelasyon. pero meron ko naging boyfriend sa na mayor before. Wala po ako naging boyfriend na mayor. Sige. Panindigan mo yan, ha? Opo.